Ayan, uh, hello mga ka-D I Y, welcome to my channel, Rogin D I Y T V Mix. For today's video mga ka-D I Y, no, may nagtatanong pala dito sa ating in-upload na makina, no, yung pagtatahi natin. Ah, hindi po tayo gumagawa ng mga makina, no, wala po tayong shop. Ah, more on D I Y lang po tayo, no. Ah, may nagtatanong kasi sa atin, ayan. Ayan, may nagtatanong sa atin, no. Ayan, ayan yung tanong niya. Ah, paano daw ayusin yung kanyang stop motion na maluwag, no? Ganito lang yan mga ka-D I Y, no? Yan, papakita ko lang sa inyo. Ah, dito tayo sa side. Ayan, itong screw na to, ah, dowel. Dowel screw. Ayan. Yung screw na yan. Tatanggalin natin yan. Kuha lang tayo ng screwdriver. So, tatanggalin lang natin to mga ka-D I Y, no? Ayan. Para tanggalin natin to para makita nyo. Ito mga ka-D I Y, ayan. Yung thread niya, kalahati lang. Ayan natin. Ayan. Ayan, yung sa baba, may thread. Ayan, sa baba may thread. Tapos sa taas, doon sa dulo, wala na. Bali, ito yung dulo, ito yung dowel mga ka-D I Y, no? O doon sa nagtatanong, ayan, check nyo yung ganito nyo kung mayroong, kung mayroon pang ganyan, eh, ano? Baka napudpud na yan, hanggang dito na, hanggang traha na. Hanggang thread na napudpud na siya. So, hindi na siya talaga maglalak. Ah, tuloy-tuloy na yan, iikot-ikot na lang yan. No? Hindi na siya maghigpitan. Pag, pag lumuwag to, tuloy-tuloy na siya, luluwag talaga. No? Kailangan mayroon yan. Yan. Yan, no? Sa baba, dito sa ano, baba, may thread. Pero yung dulo niya, walang thread yan para mag-lock doon sa loob. Tingnan natin yung lock washer niya sa loob. Ayan. Buksan natin. <clears throat> Simple lang naman to mga ka-D I Y, no? Ayan, ito yung lock niya. Ayan. Tapos ito, oh, ganyan lang naman siya, oh. Oh, plain lang naman siya na parang bolt, na lock bolt.
Ito yung lock. Tapos sa loob naman nito, ayan, ganyan lang. O, simple lang naman. Ito lang. O, ayan, ganyan. Simple lang naman siya. O, ganyan, balik natin. Ayan. Baka nawala rin yung ganito nyo. Ayan yung lock. Parang lock washer. Ayan. Ayan, baka nawala na rin yung ganito nyo, napudpod na rin. Ayan. Dapat ito, naka-guide dito. Ayan. Ayan. Nakapasok dyan. Ayan, sa slot na to. Oh, ito, ayan. Dapat nakapasok siya dyan. Ganyan, oh. Hindi na siya. Sabit na siya, di ba? Ayan, oh. Tapos, itong screw, itong dulo na to, yan ang sasabit dito. Yan ang sasabit dito. Yan, ito ang sasabit dito yung dulo. Yan, yung dulo na yan. So, dapat itong screw na to, nakalabas dito. Tingnan natin. Ayan. Dapat nakalabas siya dyan, no? Para mag-stopper siya dito. Ayan dyan. Para mag-stopper siya dyan. Ito. Baka napudpud na yung ganito nyo. Ayan. Check nyo rin. Baka napudpud na. O kaya ito napudpud na rin. Ayan. May nabibili naman yan sa online, no? Ayan. Kahit itong screw na to, may nabibili sa online. Pati yan, yung washer na yan, may nabibili sa online. So, ibabalik natin. Ayan. Pagbalik niyan, pantay lang dito. Ayan, o. Papantay nyo lang dyan. Tapos, kakabit nyo na. Ayan. Siguraduhin na yung washer, hindi siya magalaw. No? Pagkabit. Ayan. Lock. Nakalock na siya. Arya mo ng konti. Tapos, tsaka ibaon to. Ayan. Tingnan mo, ha. Pag ganyan, pag ganyan, oh, mali yan, oh. Hindi siya, hindi siya sumasabit masyado, di ba? Oh. Mali yan, so ililipat niya siya.
Ililipat niya siya sa kabila. Ayan. Tanggalin natin. Tapos ito, tanggalin. Ayan. Ay. Ito, ibabaliktad mo siya. Ayan, ganyan yan, di ba? Tandaan nyo lang. Gaganon mo lang siya. Ayan. Ayan. Ayan, gaganyan mo lang. Tapos balik mo ulit. Balik natin ulit. Tapos, kabit na rin natin to. Lock screw. Yan, nakalock na. Yan, try natin. Yan. Oh, o, di ba? Oh, gumana na siya. Ayan, oh. Oh, pag niluwagan mo, hmm, maluwag. Ayaw na. Oh, pag hinigpitan, ayan. Oh. Oh, di ba? Ganun lang. Ayan, ganun lang mga ka-D I Y. Ayan. At itong isa naman, may katanungan naman siya. Ito naman, ayan yung tanong ni Sir. Oh. Hindi daw umaandar pero hindi daw tumatakbo. Ito siya, no? Umiikot naman daw pero hindi tumatakbo. So siguro ito yung sira naman sa kanya.
Tagilid lang natin para makita. Kasi yung problema ni sir parang parehas din sa makina na to, no? Nabasag lang yung sa may clamp sa shop. Ayan naman mga ka-D I Y ang problema, no? Pag hindi siya tumatakbo pero umiikot. Yan, basag na yan mga guys. Tinalian ko lang ng alambre yan. Dahil nabasag, hindi na rin siya umiikot o hindi na rin siya tumatakbo. Umiikot siya pero hindi tumatakbo. Yan ang problema nito guys. So tinalian ko lang ng alambre. Pero yung sa inyo sir, kung ganun din, uh, check mo rin yung ilalim na yun kung basag. Pwede mong palitan ng bago yan, mayroon din yan sa online. Tapos pwede mo rin talian kung pwede pang talian kung kaya pa. Ayan, nagagamit ko pa naman to kahit tinalian ko lang ng alambre. So yan lang sir, uh, maraming salamat sa iyong comment. At yan lang naman ang ano dyan pag hindi tumatakbo. Ayun lang mga madam sir, sana nasagot ko yung inyong mga katanungan at naway makatulong sa inyo. Ah, maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa susunod ko pa mga video. Salamat!